Idol, ano po ba ang mga senyales o sintomas para malaman po natin? Baka mamaya ay meron ka na pong bukol sa inyong prostate o kaya naman po ay prostate cancer. Magandang buhay, ako po si Ate Nix na handa maghatid ng impormasyon para po sa ating kalusugan. Ano nga ba ang prostate? Ano po ba ang kahalagahan nito? At ano po ba ang ginagawa niyan? At ano nga ba ang po pwedeng maging sintomas kapag kayo ay meron na pong bukol sa inyong prostate? Ang prostate po ay napakaliit lang po niyan, idol, kasi liit lang po yan ng ping pong ball na size po ng bola ng ping-pong. Ito po ay napakaliit. Located po ito sa medyo gitna ng reproductive system ng kalalakihan. At sa mga lalaki lang po ito makikita. Malapit po ito sa ihian at malapit din po ito sa dinudumihan ng kalalakihan. Ang trabaho po ng prostate sa atin, ito po ang dahilan bakit po tayo nakakabuntis ng mga kababaihan. Bakit po nabubuntis si Mrs.? Ang nangyayari po dyan, idol, ay sa mismong maliit po na yan, dyan po mismo na po-produce yung fluid ng ating similya. At dyan din po nagkakaroon ng nourishing, dyan po na hinihinog yung mismong similya ng kalalakihan. Kaya po ang kalalakihan ay nakakabuntis dahil po dito sa prostate na to. Mga sintomas para malaman po natin, baka mamaya ay meron ka na pong bukol sa inyong prostate. Nagkakaroon ka po ng pag-ihi po, frequency na pag-ihi sa gabi. Palagi ka pong bumabangon sa gabi, idol, kapag ikaw ay natutulog, lagi kang nagigising dahil pakiramdam mo ay maiihi ka. Pero pagdating naman po sa banyo, ang inyong pong ihi ay sobrang kaunti lang, sobrang patak-patak lang, at nakakaramdam kayo ng irritable dahil nga po hindi nyo mailabas lahat at iihi na naman po kayo. Nagkakaroon din po kayo ng tingling sensation dun sa mismong ari po ninyo dahil hirap po kayo makaihi. Maari din po kayong magkaroon ng pagdudugo sa inyong ihi. Meron pong sumasamang dugo dyan at meron pong pain. Kapag ka may pain, idol, ay medyo alarming na rin po yan, idol. Ibig sabihin ay kailangan nyo na pong magpa-check up. Isa din pong rason, idol, kapag kayo ay gustong-gusto nyo makabuo ng baby tapos hirap po kayo, ay baka mamaya may problema sa inyong prostate na kailangan nyo pong ipa-check. So ano po yung mga dapat natin gawin kapag ka nakaranas ka na po ng mga ganyang senyales o sintomas? Huwag ka na po magdalawang isip, idol. Maghanap ka po ng doktor na malapit po sa inyo. Iyan po ay gagawa ng physical exam po sa inyo. Ito yung mismong dalawang bola dyan, idol, sa harapan. I-check po yan, sasalatin, i-check kung meron pong bukol dyan sa between po ng dalawang bola na yan. At kapag yan ay minasalat o pagka wala naman po, Second na gagawin ng doktor ay gagawa siya ng rectal exam. Ibig sabihin, papasok po ng doktor ang kanyang daliri at ipapasok po ito sa inyong rectum para po i-check kung meron po bang bukol dyan. Kailangan yung mismong finger po ng doktor, ipapasok po yan mismo doon sa inyong rectum para ma-check po at maisalat kung meron po bang bukol dyan. At sigurado ako, idol, magpapacheck yan ng blood work para po sa inyo. Yung PSA na tinatawag, ito po ay ang prostate specific antigen. Ito pong PSA na to, dito po natin malalaman kung ano po ba yung level na malaman kung kayo po ba ay maaaring may bukol po dyan o kaya naman po baka mamaya cancerous kapag sobrang taas ng inyong PSA level. Depende din po yan sa mga age. Nangyayari po yan sa ating mga kalalakihan, pero as they age, habang sila po ay tumatanda, yan po ay malaking risk para po kayo ay magkaroon ng ganyan. Para po may further testing or diagnostic test, ang gagawin po niyan ay mag-order po yan ng ultrasound o kaya ng MRI. Kapag ka duda pa rin siya, ang gagawin po niyan ay biopsy para ma-check po baka mamaya cancerous na. Hindi naman po ibig sabihin kapag ka may bukol ay cancer agad. Yan po ay chinecheck mismo ng doktor. May sintomas na agad, idol, ay ipacheck nyo na po agad para po hindi na po ito lumala. Dahil ito naman po ay treatable naman po ito, idol. Huwag lang pong darating sa punto na magiging cancerous po siya. Doktor po, ang general doctor o kaya naman po ay ang urologist, specialista po para dito, ay mag-order po yan ng gamot para po sa inyo, po mga alternative na po pwede po siyang gawin para po sa inyo. Kaya wag po kayo matakot. Yun lamang po, idol. Please stay happy, stay healthy, at good vibes only. Please don't forget to like, share, and follow me for more videos. Ingat po tayo, mga kalalakihan. Please make sure kapakapain niyo po yan. O ang mga misis, kapakapain niyo po. Baka mamaya meron na pong bukol. Magandang buhay po, mga idol.